Magandang buhay muli sa inyo mga ka-Ogang Tindera ko. Well, ako na naman po ito si Ogang Tindera. Nasa wall niyo na naman po ako mga Ogang. Well, isa na naman po tayo na ibabalita ko sa inyo. Ayan, good news po ito mga ka-Ogang ano. Well, hindi naman siya ano, uh, talagang uh, part na po rin po siya ng aking uh, uh, Ogang store, no? Ayan. Gusto ko lamang pong i-share sa inyo mga ka-Ogang ang aking uh, uh, mga best seller po sa aking mga paninda, no po. At na wala po siya sa iba dito. Ayan. So, medyo may kamahalan po siya pero caring-carry niyo po ito na bilihin sa aking tindahan. At caring-carry din po ninyo i- i-wholesale at i-retail po, no? At uh, iilan lang din po ang may mga paninda na kagaya nito, no? Talagang ito po ay inuuna ko, pina-priority ko po sa aking tindahan dahil iilan lang naman po ang nagtitinda ng ganito. At ito po ay hindi lamang po ano ah, Uh, may kalidad po siya, may quality po siya mga kaogang. Kasi uh, syempre kaya ko po ito pina-priority at talagang mabili po dahil uh, subok na po siya at uh, talaga pong naniniwala sila na talaga ito ay magandang uh, item at talagang uh, subok na rin. Kasi ang sa akin po, no, tip ko rin po sa mga ogang tindera, lahat ng paninda nyo kailangan uh, subukan nyo rin po. Mapapagkain po yan, mapa sa katawan po yan, or sa lahat po na ano, lahat po yan ay akin po tinatry lahat sa aking katawan, sa lahat. Ay, hindi ko pa po siya nabubuksan dahil gusto ko po ipakita po sa inyo. Well, ano po to, na-vlog ko na po before, no? Na-vlog ko na po siya dati pa. Pero gusto ko lang pong uh, uh, i-recap or i- i- uh, i- i-vlog ulit para maalala nyo po ito, no? Napakabili po nito sa akin at mura ko lang din po siyang tinitinda, no? Isa po siyang ano, uh, pab mga pabango. Ayan. Ayan, mga pabango. Actually, ito po, meron po itong tinda sa online, pero hindi po, never po ako nag-try sa online, no? Gusto ko po talaga sa mall. Sa mall ko po ito binibili, no? Malapit lang din po dito sa Taguig. Kasi alam niyo naman po, dito sa Taguig, marami naman pong mall, no? Halos ayan lang po, ten minutes kapitbahay lamang po namin. So, ito po ay binibili ko sa mall at talagang may kalidad po siya, may quality. At itong pabangong ito ay uh, uh, eighty-five uh, milliliters po siya at uh, thirty percent po yung kanyang uh, oil base, no? So, talagang lasting po siya, lasting po siya sa, sa lahat, no? Yung halimbawa, nagpabango ka, kasi gamit ko rin po ito, ginagamit ko po siya. Ang pinaka-favorite ko pong uh, scent dito ay yung pong uh, Eclat, no? So, yung mga names po nitong mga sasabihin natin na mga pabango nito, ang pangalan po ng pabango nito ay Inspired, no? Inspired po yung kanyang uh, pangalan. So, yung pong kanyang mga pangalan na mga branded na names ay iniba niya po, no? Kumbaga, kung halimbawa po, Lacoste, no? Lacoste Red. So, hindi niya na po yun uh, kina kinapi kasi magkakaroon po ng problema. So, pero iniba niya po yung pangalan, pero uh, ang nangyari, malapit lang po dun sa pabango na pangalan. Kasi yung pong mga Lacoste Red, mga Lacoste Black, or mga Polo Sport, yan po ay mga branded, may mga pangalan po yan. So magkakaroon po tayo ng problema kapag kinuha po natin yung kanilang pangalan. So, sa kasi uh, nangyari na rin po yan, ano. So gusto ko lang po i-unbox at kaharap kayo. Ayan. Ito po ay, ang bili ko po dito ay uh, buy ten plus one. Kasi kung, kung mas marami po yung bibili ninyo, mas marami po kayong freebies na makukuha. So katulad nito, dati pa ay sa isang set lang ako. Ang isang set po niya is ten plus one. So kahapon po, bumili po ako two plus one. No? two sets siya plus two. So pag mas marami po kayong binili, mas marami po kayong freebies na makukuha. So sa ngayon po kasi, ang kaya ko lang pong bilihin, two sets hanggang three sets, no? So sa three sets, meron po kayong tatlong, gano'n. Kasi yung may tubo ka na po dun sa sampu niya, sa sampung piraso, meron pang excess ka na isa na free, diba? Maganda pong tubo yun, maganda pong ano po yun, ah, puhunan, magandang puhunan, magandang balik din po sa inyo. At hindi po ito nagtatagal sa akin. One week lang, ubos na po siya. So talagang uh, ito po ay pinagmamalaki ko sa aking tindahan, no? Ayan po, unbox na po natin siya mga kaogang habang ako po ay naka-live today, ano? <laughs> Hello everyone! Thank you so much for staying on my live. Ayan. <laughs> So ayan po, unbox po natin mga kaogang. Tambay lang po kayo. Medyo pabigat po siya. Ganun po siya talaga. Kasi i-display ko rin naman po siya sa tindahan. Kaya ayan. Gusto ko po siya i-unbox. Naman po ang mga Pilipino, ah, lahat po na tayo, no, gusto natin mabango tayo, no, every now and then gusto natin mabango tayo. Ako lalo ako, mahilig ako sa pabango, kaya ito po ang aking uh, business, no? At I want to uh, display po ito mga kaogang.
Ayan po siya. Yan yung two sets. So, twenty-two pieces po yan. Ayan po. ten plus one. So, meron kayong free na isa. So, ayaw mo pa nun, di ba? Meron ka ng tubo pa.
So, gusto ko lang siya, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga scent nito. So, meron po tayo, ito po yung mga kinuha. Actually, marami po siyang scented talaga. Marami po siyang iba-iba. So, ang mga kinuha ko lang po yung mga bestseller ko, yung talagang hindi natutulog. So, ito po. Kitty Meow, ayan po siya. Hmm. Siya po ay meow. Ito po ay, ano po, uh, may pagka matamis yung kanyang bango, yung scent niya, no? Na, bestseller po sa akin to, mapa matanda, mapa bata, ginagamit po. Oo, ang bango po niya. Oo, ito po yung bestseller ko sa pambabae. Riri, ayan, mabango. Lahat po siya mabango pag naamoy niyo po siya. Yan, Riri. Pambabae rin po siya, no? Pwede rin po siya na panlalaki. Kumbaga parang uh, pwedeng lalaki, unisex po. Riri, ayan. Mabango rin po yan. Uh, Pure Seduction, ayan. Pure Seduction. Pili lang po yung mga kinuha ko. Yan po yung mabibili sa akin, mga kaogang. Ito po yung akin, Eclat. Oo, Eclat. Ang bango po niyan. Dala, hindi siya dalaga, woman na woman ang amoy niya. No? Tsaka lasting po ito ha, hindi ho siya madaling maalis sa inyo. Kaya mabili po siya. Yan. Oo. Ilang percent po? thirty percent po ang thirty percent yung kanyang oil-based po. Eclat. Warm Cozy. Ito may pagkaano siya. Uh, alam niyo po yung uh, nyog. Yan. Di ba mabango po yun yung nyog? May pagkanyog yung amoy niya. Pero ang bango-bango po niya. Sobra. No? Ang bango-bango po niya. Hmm? Mabili po ito. Yan. Lahat naman po mabili. Ayan. May pagkanyog po yung scent niya. Hindi na akong bombshell. Ayan. Yan. Lahat po ng pinapakita ko, mabili po ito dito sa amin. Uh, bombshell. Ayan. So, Cloud. Kay Ariana Grande. Ayan po siya. Cloud. Ang bango po niyan. Ayan. May pagkakahawig ng amoy ito ni Meow, ni, Ka, ni, ni Katy Perry, si Kitty. Urban Bouquet. Ayan. Actually, ito hindi ko pa siya na-try. Ito po yung bago nila. Mm. Ayan. Ito po yung bago nila. Kasi pag nagpapatry din po ako, ginaganyan po nila. Ayan. Ayoko i-spray nila. So, tsaka igaganyan. Ayan. Amoy mo lang siya. Ito, hindi siya masyadong matapang. Soft lang yung kanyang amoy. Ayan, mabango siya. Pag tumatagal kasi lalo siyang bumabango, guys. At meron din pong Cool and Bright. Ayan, pambabae po yan. Ayan, Cool and Bright. Bango siya. So, ito naman natin siya i-try. Kasi ito yung bago.
Hmm, bango siya. Hindi siya matamis. Pang woman talaga siya. Kasi ang mga woman po ayaw po na matatamis, di ba? Gusto nila yung amoy ano sila, kakaiba, sophisticated. <laughs> So, yun. So, yun po yung mga pambabae ko. Yung kasing uh, uh, meow, talagang dinamihan ko kasi yun po yung best seller ko. So, punta naman po tayo sa mga panlalaki. So, meron din po siya The Scent. Ayan, The Scent. Ayan. Yung panglalaki ko, medyo may katapangan pero mabango siya, lasting. Polo. Polo Blue. Ayan po. Meron din po akong Lacoste Black. Ayan. Lacoste Black. At may Lacoste Red din po tayo. Ayan. Eros. Ayan. Bango po yan yung Eros. Po tayong Polo Black. Ayan. Polo Black. Savage. Ayan. Savage Man. Alright. Shock. Bango rin to. Shock. two one two. Ito parang sa Japan siya. Ayan. Sa Japan. two one two. Medyo madilim, no? Swish. Ito medyo may pagkatapang tong Swish. Ayan. So, di-display na po natin siya mga kaogang, no? Yan po yung kanilang mga scent.